Isipin mo na nakatingin ka sa kalangitan sa isang maliwanag na gabi. Iniisip mo kung gaano kalawak ang kalawakan. May napansin kang isang mahinang bituin at naisip mo, papaano kung ang bituin yon ay umiikot sa isang black hole? At papaano kung ang black hole na yon ay talagang pintuan papunta sa ibang universe? Parang galing sa sci-fi novel, di ba? Pero alam mo ba, may mga matatalinong physicists na seryosong pinag-aaralan ang ideyang ito. Ngayon, baka iniisip mo, ano ba yan? Ibang universe? Medyo OA naman yata yan. At tama ka naman na magduda. Pero sandali lang ha, kasi sobrang nakakabaliw itong mga bagay na ito. Pag-usapan muna natin ang black hole. Siguro, alam mo naman na sobrang dense ng mga bagay na ito na may gravity na sobrang lakas na kahit na ang liwanag ay hindi makakatakas kapag lumagpas na sa point of no return. Tinatawag ng mga scientist tong event horizon. Parang ultimate na bawal pumasok na sign sa kalawakan. Matagal na nating inaakala na kapag may nahulog sa black hole, wala na yon forever. Parang bula na lang. Pero dumating si Stephen Hawking at ginulo niya lahat ng to. Sabi niya, baka hindi pala ganun ka-destructive ang black hole sa information. Baka naitatago pa rin nila ang information tungkol sa mga nahuhulog sa kanila sa isang weird na quantum mechanical way. Kaya naman naisip ng mga physicists kung hindi nasisira ang information sa black hole, saan naman kaya ito napupunta? At dito nga nagsimulang naging wild ang mga teorya. Picture this, kung papaano kung may buong universe sa loob ng bawat black hole? Alam ko, alam ko, parang nakakabaliw yung ideya. Pero may mga seryosong calculation sa likod nito. Ang physicist na si Nikodem Poplawski na mula sa University of New Haven ay nagtatrabaho sa teoryang ito at sobrang nakakabaliw talaga. Ganito kasi ang ideya niya. Kapag may bituin daw na bumagsak para maging black hole sa universe natin, baka nagbibigay buhay pala ito sa bagong universe sa kabilang side ng event horizon. Parang bawat black hole ay may dinadala na baby universe. But wait, there's more. Kung totoo tong teorya na ito, baka ang universe natin mismo ay nasa loob ng isang black hole sa ibang mas malaking universe. At baka naman ang universe na yun ay nasa loob din ng black hole sa isang mas malaking universe pa. Parang yung mga matryoshka dolls, pero sa halip na wooden figures, buong universe yung laman. Ngayon, pag-usapan naman natin ang wormholes ng saglit. Hindi yung nasa mansanas yung tinutukoy ko, yung theoretical tunnels sa space at time ang tinutukoy ko. Ang Einstein-Rosen bridges ang tawag ng mga physicists dito. Pero mas masaya namang sabihin na wormhole na lang, di ba? At mas madaling sabihin pa yon. Isipin mo na pwede mong i-fold ang isang papel para magdikit ang dalawang malayo na punto. Ganun ang ginagawa ng wormhole sa space-time. Gumagawa ito ng shortcut sa pagitan ng dalawang punto sa space o kahit sa pagitan ng dalawang universe.
At ito ang interesting part. May mga physicists na nagsasabi na baka ang loob ng black hole ay wormhole talaga. So imbes na lahat ng bagay na nag-i-squish sa isang maliit na point na dating akala natin ang nangyayari sa gitna ng black hole, baka dumadaan lang pala ang mga bagay papunta sa, well, ibang lugar. Ngayon, kung vacuum cleaner nga ang mga black holes, leaf blower naman ang mga white holes. Silang theoretically opposite ng black holes. Imbes na sumisipsip ng lahat, binubuga nila ang lahat papalabas. At alam mo ba, may mga scientists na nagsasabi na baka connected ang black holes at ang white holes. Isipin mo tong senaryong to. May nahulog sa black hole sa isang universe. Dumaan siya sa wormhole, tapos lumabas sa white hole sa ibang universe. Parang cosmic water slide sa pagitan ng mga universe. Ngayon, bago ka magplano sa ibang dimensyon, dapat kong sabihin sa iyo na hindi pa natin nakikita ang white hole. Puro teorya pa lamang tayo sa ngayon. Pero ganoon din naman yung black hole noon. Puro teorya lang hanggang sa nagkatotoo nga. Lahat ng usapang to tungkol sa ibang universe ay nagdadala sa atin sa ideya ng multiverse. Nakakabaliw na konsepto na nagsasabi na ang universe natin ay isa lamang sa marami. Baka nga infinite pa ng mga universe. May iba't ibang klase ng multiverse theory pero ang interesado tayo dito ay yung ideya na bawat black hole ay may sariling universe. At kung totoo nga to, baka puno pala ang universe natin ng mga baby universe. Bawat isa ay ipinanganak mula sa isang black hole. At natanda mo ba yung sinabi ko kanina na baka nasa loob lang tayo ng black holes na sa mas malaking universe? Baka may sarili ring black hole yung mas malaking universe na yun at bawat isa ay may lamang universe din. Puro universe hanggang sa dulo. Sa puntong ito baka iniisip mo, ang cool nga nito lahat pero papaano ba natin mapapatunayan to? At magandang tanong yan. Ang totoo, well, sobrang hirap itest ng mga ideyang ito. Ang problema kasi, hindi natin makita ang loob ng black hole para merong cosmic sign na bawal pumasok sa event horizon na pumipigil sa anumang information na makatakas. Kaya hindi tayo basta-basta makapagpadala ng probe sa loob ng black hole para makita kung ano ang nasa kabilang side. Well, pwede naman pero hindi na kasi natin makukuha pabalik ang data na gusto natin. Pero hindi naman ibig sabihin ito na sumusuko na ang mga scientists. Naghahanap sila ng indirect signs na pwedeng sumuporta sa mga teoryang ito. Halimbawa na lamang, pinag-aaralan nila yung gravitational waves, yung mga alon sa space-time na unang na-detect noong 2015 na baka may daladalang impormasyon tungkol sa structure ng black holes at posibleng mga hint kung ano ang nasa loob nila.
Pinag-aaralan din nila ang cosmic inflation, yung teorya na mabilis na lumalaki ang universe pagkatapos ng Big Bang. Baka maipaliwanag to ng teorya na ang universe ay pinanganak mula sa black hole sa ibang universe. At meron pa tayong quantum entanglement, yung nakakatakot na phenomena kung saan pwedeng magkonekta ang mga particle kahit sobrang layo nila sa isa't isa. May mga scientists pa nga na nagsasabi na baka magbigay ito ng clue kung papaano na-preserve ang information sa mga black holes. Ngayon, mag-isip tayo ng konting thought experiment. Paano kung totoo pala itong universe in black holes na to? Ano kayang ibig sabihin nito para sa atin? Well, una sa lahat, talagang mababaliktad ang pag-unawa natin sa cosmos. Ang Big Bang na sa ngayon ay iniisip natin na simula ng lahat, baka moment lang pala yun kung kailan ipinanganak ang universe natin mula sa black hole sa ibang universe. Pwede rin makatulong to sa paglutas ng ilang malalaking puzzles sa physics. Halimbawa na lamang, baka maipaliwanag nito kung bakit mukhang perfect ang mga constants of nature tulad ng lakas ng gravity o bilis ng liwanag para mabuhay tayo. Kung may infinite na universe, bawat isa ay may kakaunting pagkakaiba sa laws of physics. Hindi na nakakapagtaka, nasa universe tayo na tama lamang para sa atin. At ito pang isang wild idea. Kung palaging may mga bagong universe na ipinapanganak mula sa mga black holes, baka pabor sa cosmic evolution ang mga universe na maraming black hole. Ang universe natin ay magaling gumawa ng black holes. Coincidence kaya? Well, I think not. Kahit hindi tayo pwedeng sumisid sa mga black hole para makita kung ano ang nasa kabilang side, well, hindi pa yan sa ngayon. Pero siguro sa future space explorers, baka posible na yan. Pero hindi pa rin naman sumusuko ang ating mga scientists kasi gumagawa sila ng bagong paraan para pag-aralan nga ang mga cosmic mystery na ito. Isang exciting project ay ang Event Horizon Telescope na kumuha ng unang larawan ng black hole noong 2019. Habang gumagaling na ang ating mga telescope, baka mas matuto tayo tungkol sa structure ng black holes at kung papaano sila gumagalaw. Marami ring ginagawa sa field ng quantum gravity na sinusubukang pagsamahin ang theory of gravity ni Einstein at ang quantum mechanics. Baka magbigay ito sa atin ng bagong insights sa kung ano ang nangyayari sa gitna ng black hole. At sino nga bang nakakaalam? Baka balang araw matutunan natin kung papaano gumawa ng mini black holes sa mga particle accelerator tulad ng Large Hadron Collider. Baka magbigay ito sa atin ng paraan para pag-aralan ang black hole na mas malapitan. Well, kung gaano ka-personal ang gusto mo sa isang bagay na pwedeng theoretically lumamon sa Earth.
Ang ideya na baka gateway sa ibang universe ang black hole ay sobrang nakakaintriga para baliwalain. Parang galing sa panaginip yan o bangungot. Depende yan sa nararamdaman mo tungkol sa possibility na masisipsip sa ibang universe. Pero yan kasi ang ganda ng science, di ba? Kapag akala natin alam na natin lahat, biglang may ibabato sa atin ng nature para ipaalala kung gaano pa karami ang kailangan nating matutunan. Pinapaalala nito sa atin na magpakumbaba at pinapanatili tayong curious. At ang curiosity ang nagpapausad sa atin. Yan ang dahilan kung bakit tayo tumitingin sa kalangitan at nagtataka kung ano ang nasa labas. Yan ang dahilan kung bakit tayo gumagawa ng mas malalaking telescope, mas malalakas na particle accelerator at sensitibong mga gravitational wave detector. At sino nga bang nakakaalam kung ano ang susunod nating madidiskubre? Baka makahanap tayo ng ebidensya na susuporta sa ideya ng mga universe sa loob ng black holes. Baka may madiskubre tayong mas kakaiba pa. O baka malaman natin ang black hole ay mga sobrang dense na mga bagay lamang na dinudurog na ang lahat sa isang maliit na point. Pero ano man ang madiskubre natin, siguradong magiging amazing yon. Kasi ang universe, o dapat ba nating sabihin universe sa case na to, ay puno ng mga kababalaghan na lampas sa pinakanakakalokong imahinasyon. Kaya sa susunod na titingin ka sa kalangitan, mag-isip ka ng sandali tungkol sa mga misteryo sa labas. Yung mahinang bituin na nakikita mo, baka umiikot yan sa isang black hole, na baka rin may sarili ring black holes na may mga universes sa loob. Nakakahilo, di ba? Pero yan ang dahilan kung bakit sobrang exciting ng theory na ito. Parte tayo ng isang bagay na sobrang laki kumpara sa atin. Isang bagay na ngayon lang natin nagsisimulang maintindihan. Malay mo, balang araw, makahanap tayo ng paraan para silipin ang loob ng black hole at makita kung ano talagang nangyayari doon. Hanggang sa dumating yon, pwede lang tayong mangarap, magtaka at itulak ang hangganan ng ating kaalaman tungkol sa ating kamangha-mangha at misteryosong universe. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Handa ka na bang mag-sign up sa Interdimensional Black Hole Tour na yan? Tandaan mo lang na magpack ka ng kakaunti, baka kasi hindi ka na makabalik.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.